Hay, ang sarap talaga ng tulog ko pag wala akong pasok. Ay, syempre, check the phone. Ikaw ba, ano bang ginagawa mo pagkagising mo? Syempre, di ba, tinitingnan mo agad yung cellphone mo. Relate ka, no? Ay, ang ganda ng araw. Kasing ganda ko. Char! Kala mo naman talaga. Ganyan, kaayos-ayos. Pero sa totoong buhay, walang damit yan. <laughs> Nagdamit lang talaga for the content. Charis. Ay, nako. So, mag-toothbrush muna tayo bago ang lahat. Sa totoo lang, maski sa pag-toothbrush, kasama ko yan talaga. Yung cellphone na yan. Tingnan mo, may nakikita ba kayo dyan? Lagi yan, 24 hours yan naka-video call. <laughs> Talagang hindi talaga yan napapagod sa akin. Yan yung lifestyle natin. Toothbrush, pagkagising. Siyempre, tatanggalin natin yung mga tinga. Yan. Tapos, breakfast na. Siyempre, hindi natin makakalimutan yung nagbigay ng sponsor sa atin. Ito pala yun, no? Dapat magkakape tayo. Ayan siya. Kita nyo, para akong may grocery, pero libre lang yan sa akin. Dahil nga tayo ay model. Ay, model. Sana all. Ito pala guys, introduce ko lang yung ating rice coffee. Sobrang sarap nito. At ang nagustuhan ko kasi dito is hindi siya matapang, tsaka may mga kape talaga na pagkainom mo, kakabahan ka kagad. At ako kasi yung tipo na tao na kinakabahan ako pag umiinom ako ng kape kasi nga ayoko magpalpitate. Ayun. So, dun pa lang, kinakabahan na ako. Ang nagustuhan ko kasi dito sa kape na to is yung ingredient niya. Isipin mo, non-dairy creamer, Arabica coffee, Robusta coffee, cinnamon extract, ginseng extract, aloe vera extract, maca root extract, may ashwagandha pa siya, stevia and brown rice. Kaya pala tinawag siya na 23-in-1 coffee herbal drink mix. Grabe talaga. So, anong pang hinihintay mo? Drink ka na! O siya, hayaan nyo na ako mag-isip habang nagkakape. Bye!